Hindi maiwasan ni Kim Chiu na magpahayag ng pagkadismaya sa ilang mga taong nakakausap nito dahil sa alibay ng mga ito. May ganun ha! Ano kaya ang say ng aktres tungkol dito? Panoorin natin ang kanyang pahayag.
Siguro naman as a 35 years old woman, <laughs> tapos na tayo sa 16 years old role na tini-tini. Pero favorite ko talaga mag-tini-tini, magpakatawa. Pero parang pag tinatrack ko yung journey ko dito sa industriyang to, parang nahati ko naman na siya sa teens, 20s. Sabi ko, ano mapakita ko sa aking 30s? I think it's my skin. <laughs> Pero, malaki talaga yung tiwala ko talaga sa Dreamscape. As in, sila talaga yung naghubog sa akin. Danica, wala nakakaiyak! <laughs> Hindi. Wow na lang! Yeah. Wala, bakit? Hindi. Hindi naman siya ginawa as its artistic way. Medyo mahirap na gawin, pero parang naiyak. <laughs> Gusto ko lang magpakita ng bago at sa mga nagsasabing hindi ako marunong sa ganitong klaseng role. Eto na. <laughs> Ito na yun. So, I want to prove all of them wrong. And I
Sa kanya kasi, oo, ayan.
Oh.
Yun nga sabi niya, ang pinaka-worst alibi daw na na-receive niya ay yung meron siyang tinanong na tao na ano, na parang, "Oh, ano, hindi ko alam."
Ano?
Yung tao daw na yun na kinuwentuhan mo ganyan-ganyan, tapos tinanong mo sa kanya, "Eh, ano naman yung hindi ko alam." Yung sumasagot ng hindi mo alam, na hindi ko alam.
Ah. Ah, oo na-gets ko.
Na-gets mo yun? Parang feeling mo meron akong alam sa tinatanong mo sa akin pero ang isasagot ko sa'yo is hindi ko alam.
Hindi ko alam, mm.
Which is minsan na ano rin ako, nakakairita rin talaga yung mga taong gano'n 'no. Alam mo ba yung ganyan, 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 parang feeling mo may kinalaman naman yung tao dun sa topic na yun pero sasagutin ka ng hindi ko alam.
Napakaano 'no, hindi maganda.
Oo, parang yun ang pinaka-worst alibi para sa akin sabi ni Kim.
Hmm.
Parang may pinatatamaan nga siya dun 'no?
Kim, mm.
Alin kaya sa sino kaya sa mga exes niya ang tinanungan niya at may tinanong siya o may kinonfirm siya ang nagsabi sa kanyang hindi ko alam.
Ay naku, dalawa lang yun 'di ba?
Oh.
Oh, sa isa dun.
Oh, meron kaya din siyang kaibigan na meron din kaya siyang kaibigan na dati na nagtanong na, "Ano ba yung ano, hindi ko alam."
Hmm. <chuckles>
Gano'n, na-gets mo? Kaya kailangan ko explain.
Pa
Kaya yun ang dun nandun sa video 'di ba yung, dun daw siya naiirita dun sa mga sumasagot sa kanya na
Hindi ko